Grabe, no? Sabi ng shop, wala daw cancellation yung wedding registry. Once na ma-process, automatic yung delivery nila. So kahit hindi tuloy yung kasal, tuloy-tuloy pa rin yung pagdating ng regalo. Wala naman tayong choice kung hindi tanggapin. Wilfred, you gave her everything. Trust, your family, even your grief for Joy. Alam mo kung hindi dahil sa kanya, buhay pa sana si Joy. Maayos sana kayo ni Amber, wala sanang ganitong gulo. Wilfred, she didn't just lie to you. She wrecked the home that you were trying to rebuild.
Anong klaseng tao mananadyang gawin lahat ng to?
Taong sanay sa panloloko, sa pagsira, sa paggamit ng awa para makalusot. But we're still here. I'm still here. Not because you need saving, but because you deserve someone real.
Labas mo lang yan. Pero huwag ka nang umasa, ha? Mabilis mauubos yan dito. Pag-asa, luha, lakas, lahat.
Sige lang. Labas mo yung bigat. Okay lang umiyak. Pero pagkatapos niyan, bangon ulit. Lahat naman tayo may iniwan. May anak, may pamilya. Pero minsan, may mga kasalanang hindi natin sinasadya. O di kaya eh, kailangan akuin. Pero tayong mga nanay, di tayo pwedeng tuluyang mawalan ng loob. Kaya habang nandito tayo, tayo-tayo na muna ang mag-alalayan. Tayo na muna ang magtanggol sa isa't isa. Iniwan ka man ng mundo sa labas, huwag na huwag mong iwan ang sarili.
Oh, hawakan mo to. Para magamit ka sa pagdarasal mo. Naririnig kita na kinakausap ang sarili. Pero kung si Lord ang kinakausap mo, makakatulong yan, ha? Ah, marami pa akong ganyan, chicha. Marami akong chika.
Chichika ako.